Guys, marathon sa Zagreb. May marathon pong nagaganap sa Zagreb ngayon. So wala pong masyadong tram kasi may naka-close yung mga halos daan kasi may marathon dito nagaganap. Ang daming tao. Yan po, may marathon dito sa Zagreb. May andun. May nag-cheer doon banda. Guys. <laughs> Dito ka. <laughs> Yung kabayo. Ha? Saan ka papunta? <laughs> Ingat! Dito guys, marathon sa Zagreb. Patapos na ata to. Kasi ang dami ng tao, halos close lahat ang daan dito, walang tram. Kinlose yung daan. May mga ganito oh, barriers sila. Marathon sa Zagreb. Itong may marathon. Close ang mga daan ngayon guys. Tapos walang tram dito sa city kasi may ginaganap pong kuan, yung marathon dito sa Zagreb mismo sa, ayan, kayo wala palang tram ngayon kasi may kuan nga, may event dito sa Zagreb. Marathon, nagmarathon sila ngayon, event.
Halos naka-close yung mga daan kasi may marathon pala ditong ginaganap ngayon sa Zagreb. Main square po, yung papuntang Britanski na kuan. May marathon po dito, guys. Ayan oh. Ayan. Marathon. Sa main square to, guys, sa main square po. Marathon sa Zagreb. Marathon. Ayan. Kaya pala walang tram ngayon. May marathon palang ginaganap dito sa Zagreb, guys. Ayan guys, may marathon po dito, guys. Guys. Ayan oh. May kuan dito. Mga marathon runners. Ayan guys. May marathon po dito sa Zagreb ngayon. Marathon runner. Sila oh, daming marathon. Hanggang doon yan siya. Ano, may marathon. Marathon runner sa Zagreb. May marathon.
Marathon runner. Marathon nangyayari. Zagreb. Sa Zagreb po ito, guys. Ano, may marathon. Marathon runner sa Zagreb. May marathon. Marathon runner. Marathon nangyayari. Zagreb. Sa Zagreb po ito, guys. Hala, may
Žena 30
May event po dito, guys.
Ako gledamo po aplikaciji, Nataša Šustić 1:55.14, Tea Faber druga u konkurenciji hrvatskih 1:56.44 i Hana Malović na trećem mjestu za prvenstvo Hrvatske trenutno 1:57.22.
Sa main square.
Dakle, Šustić, Faber, Malović prošli 30. kilometar i tako da ih uskoro možda očekujemo i ovdje.
Kaya pala.
I Ruth Nubio Novata koja bi uskoro trebala
May one event.
Još posljednji krug, posljednjih 10 km.
Ayan, may kuan dito. Ayan, oh. Zagreb, Zagreb. Hala, may May event po dito, guys.
Ako gledamo po aplikaciji, Nataša Šustić 1:55.14, Tea Faber druga u konkurenciji 1:56.44 i Hana Malović na trećem mjestu za prvenstvo Hrvatske trenutno 1:57.22.
Sa main square.
Dakle, Šustić, Faber, Malović prošli 30 km i tako da ih uskoro možda očekujemo i ovdje.
Kaya pala.
I Ruth Nubio Nubata koja bi uskoro trebala ovdje doći.
May one event.
Još posljednji krug, posljednjih 10 km.
Ayan, may kuan dito. Ayan. Zagreb, Zagreb. Good morning, guys. Good morning, Zagreb. Kaya pala close ngayon yung mga daan or walang tram na dumadaan po. May marathon po dito sa Zagreb. May marathon pong nagaganap. So, kaya pala walang train or tram. So, ayan po, may kuan sila ngayon, marathon for Sunday in Zagreb po. Yan ang mga kuan. Titingnan ko kasi parang sa main square po nag-start. May po. Sa main square. Ayan, may marathon. Kaya walang tram masyado ngayon nang dahil sa marathon sa Zagreb. Dito mismo sa kuan, sa sentro to. May marathon pong nagaganap. So ang dami ding mga pulis nakaantabay. So pupunta ako doon sa pinaka sentro.